Hello, magandang araw po inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, uh, pag-usapan po natin ang panukala ni Senator Imee Marcos na batas para po kay Tatay Digong. Ano po itong batas or bill kung sakaling ma-approve, no? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Kahapon guys, may nabasa po akong balita na nagpanukala si Senadora Imee Marcos ng isang bagong batas na pinamagatang President Rodrigo R. Duterte Act or Senate Bill number five fifty-seven na layuning ipagbawal ang tinatawag na extraordinary rendition sapilitang paglipat or pagtatalaga ng isang tao gaya ni dating Pangulong Duterte sa ibang jurisdiksyon na walang lokal na warrant or legal na proseso mula sa Philippines courts. So ano pong ibig sabihin nito? Ipinagbabawal ang paghuli, pagdetain o paglipat paglilipat ng isang tao mula sa Pilipinas papunta sa isang international court, tribunal or estado kung walang warrant mula sa lokal na korte, walang written consent mula sa taong ililipat, walang umiiral na treaty, nakipagtulungan sa bansa sa nasabing jurisdiksyon. Ipinapataw ang anim hanggang twenty years na pagkabilanggo o multa hanggang ten million sa mga lalabag ito. Bakit itong sinusulong ni, <clears throat> ni Senadora Imee Marcos? Bilang chair ng Senate Committee on Foreign Relations, ipinatawag niya ang isang Senate probe noong Marso twenty twenty-five hinggil sa pagkaaresto ni Duterte at mga papel ng Interpol at I C C upang siyasatin kung naprotektuhan, naproteksyonan at na ang due process at soberanya ng Pilipinas. Pinahayag ni Senator Imee Marcos na may nangya, ang nangyari kay Duterte ay isang abusong otoridad at dapat hindi nangyari muli. Kaya kailangan gumawa ng batas para proteksyonan ang iba pang mamamayan. Ano po ba ang tugon ng Malacanang dito? Tinalakay ng Palasyo na normal lang ang trabaho ng isang senadora na magpanukala ng batas, ngunit binigyan diin na dapat itong para sa kapakinabangan ng taong bayan at hindi para sa sariling interes ng sino man. Tama naman guys, no? Kasi ang nakikita ko dito, parang ginawa lang ito para proteksyonan si Tatay Digong. At saka mahirap na, no? Na um, hindi, na, hindi naman tayo abogado or legal person, no? So, i ano natin ito sa kung approve ba ang batas na ito ni Duterte Bill, no? Para kay Tatay Digong o sa mga ibang tao nag-aabuso din, no? So, yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Sana po may, may natutunan po kayo. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all.